Biktima lang din naman siya, na mas gugustuhin pa sanang pinahid na lang sa kumot at naging man siya. Kasalanan to ng irresponsable niyang ama't ina, kaya ang masasabi ko, baka nanonood sila, putang ina niyong dalawa! Lumaki siyang bastos! Si, sa battle nila ni Deo, isang round niyang pinanindigan na wala daw talagang Diyos. Okay lang naman, paniniwala mo naman yan, boss. Pero ba't iyakin ka pag yung ideolohiya mo na nababastos, perpe ka? Uso lang si Malupiton na yon, kaya na, naaastigan sila sa kakupalan mo. Pero marirealize din nilang wak ka. Bigyan mo pa mga tatlong laban to. Isa kang anay, isa kang peste, hindi ka bagay sa larangang to. Andito ka lang para ipagpilitan na tama yung mga pinaglalaban mo. Ano? Kasalanan nyo to. Tingnan nyo anong nangyari. Wala nang respeto sa patay, relihiyon, pati babae. Gwapo daw si pare. Yan ang laging sinasabi. Di niya alam na yung kaya ibalanse, yung physical, mental, spiritual at financial ang tunay na poging lalaki. Ano? Kasalanan nyo to! Kasi kung di nyo siya tinapon, malamang hindi siya naging aktivista. Kung di nyo siya tinapon, malamang hindi siya naging ganap na ateista. Kung di nyo siya tinapon, malamang di niya naisip na inimbento lang ang Pasko ng mga kapitalista. Kasi kung di nyo siya tinapon, malamang na-feel niya regaluhan tuwing Pasko at kasama buong pamilya.
Sasakit na naman. Grabe, tuloy-tuloy si JBlaque dito. Ganda ng momentum niya. Ah, okay din yung gimmick niya na kinakausap niya yung parang totoong magulang ni Vitrum through the camera, no? Tapos puro patama lahat kay Vitrum na kung mayroon nga raw siyang, kung kasama niya nga yung magulang niya, pamilya niya, kung di nga raw siya ampon, hindi siya magiging ganyan. Solid, solid round to ni JBlaque dito. Tuloy natin.
Emosyonal, emosyonal. Mabuong pamilya. Emosyonal, emosyonal, no? Wa, man kung siya, anak. Ha? Ano? Katumandamay ng pamilya Vitrum, merong kabuluhan. Di naman kasi ako katulad mo na puro lang kaululan. Di ba mahilig mandamay ng pamilya to? Yan ay aking naiintindihan. Pinatunayan mo lang sa akin na naiinggit ka lang. Isang anggulo lang, isang round. Pero mga sinabi ko'y tunay to. Anggulo na alam kong masakit para sa'yo kasi tong anggulo na to, ang dahilan kung ba't anggulo ng buhay mo, pa.
Ganda ng ender ni JBlaque. So, ayun nga, sinugal niya, isang angle lang buong round two. Tagal din, haba nun, five minutes.